Hi guys, so ngayon tayo ay naandito sa may Grotto ng Boracay. Katatapos lang namin magsimba. Paglabas namin sa church ay dumiretso na kami dito. So, ang daming tao. Ayan. Ayan. Hanggang doon. Nasa Station 1 tayo ng Boracay. Ayan. Hanggang doon. Station 2, 3. Tara, lakad na tayo. Daming tao pa rin. Ayan, oh. Hanggang doon. Saan na si Ma'am Beth? Si Ma'am Beth, nawawala na naman. <laughs> Para sa YouTube.
Welcome to Boracay.
<laughs> Ayan. Ayan, ang dami-daming tao. Ayun, ang daming mga Paraw.
Para sa streets.
<laughs> Ayun, si Ma'am Beth. Ayan.
Hi.
Si Vanessa.
Ito pala tayo, naka-block.
Okay.